Hello guys, good morning. Ayun, may biyaya ulit tayo. <laughs> Meron uling itlog. Oh. Galing naman. Pangalawang itlog na ito guys na nakuha natin. Yung mga pato natin wala pang itlog. Galing, sino nangingitlog sa inyo? Huh? Pakawalan ko na yata kayo ah. Gawin muna natin yatang breeders guys. Yan oh. Tataba nila. Meron na tayong pang umagahan. Lagay sa Lucky Me. <laughs> Diba? Kayo hindi kayo nangingitlog. Mas okay yata guys na pakawalan ko sila muna. <laughs> Tapos lagyan natin ng isang lalaki. Kahit isang itlogan lang nila muna. Isang pisaan lang ng ilan to? Siyam. Try kong ayusin muna dito guys. And then pakawalan natin sila. Wala pa naman masyadong buyer.